Napaka-precious, napaka-priceless pala. Sobrang priceless yung ngiti. And ito yung ano, ito yung ulo ng kambing. Wait. Hindi ko lang ipapakita. <laughs> Ito yung ulo ng kambing na talagang hinihimay-himay ko yung parts niya kasi nga sobrang sarap pagkatimpla ni May Frank Estensusun. Agay! Thank you so much, Ate Vern. <laughs> Grabe. Si Mama Dina kasi is talagang sobrang bait. At yun, yun na talaga yung plano ko na si Mama Delina yung kunin ko na uh, katuwang namin dito. Kasi nga, aside sa marunong siyang mag, ano, mag, mag, uh, garden. Kasi nga yun yung trabaho talaga nila. Doon sa bukid, mag-garden sila, magpa, magpasuhol, or yung ano ba, magpa, yung ano yun sa Tagalog, basta magpasahod sila ng mga kapitbahay nila para sila yung magtrabaho sa garden ng mga kapitbahay nila. Kaya sabi ko, Mama Delina, doon ka na lang sa amin. Himay-himayin ko muna yung ano ha, yung ulo ng kambing. Ano. Sarap kayo. <laughs> Sabi ko, Mama Delina, doon ka na lang sa, sa amin ka na lang. Kasi nga yung anak niya, si Jurix, ay nandito din, nag, nagtatrabaho sa, nag-O J T kasi patapos na ng college. Kain tayo. So ayan, meron ako ditong nagluto si Mama Delina ng tortang talong. At yung ano ko, yung kanin ko mais. So kain muna ako, sila nandun pa sa labas. Hindi nila alam eh na ibibigay ko sa kanila yun. Kaya at Ate Burns, kung makita mo lang yung video ng dalawa kong ina, talagang priceless yung kanilang reaction.
At lalong-lalo na if nandito yung nanay Musa ko. Mm-mm, iiyak yun. Kaso, ayaw ni Nanay Musa dito. Kasi nga, mahirapan siyang umakyat. Pero, susubukan ko pa rin kung matapos na yung hagdan. If kaya niya na mag-akyat baba sa hagdan. Mm. Sarap talaga ng kambing. Umuwi ng maaga si Leo kasi yung anak niya ay may lagnat. At ngayon, ang nag-duty si Leo lang. Kasi kaninang umaga, umulan. Kaya yung iba, nag-alinlangan na papasok. Ate Bern, thank you so much.
Mais na ang kanin namin.
No, kaon man di ay ikaw.
Kaon ma.
Kuyaw man dai ning diri dong ay.
Hmm?
Kuyaw.
Ay?
Pagi ang ila perlinda. Tindahan ni Lungkag. Na kuha ko ang ila tanan sinsiyo ug ang iyang kuno usa ka sigarilyo. Kuyawa di ay diri ay. Ang una ko no, katong unang mga adlaw, ang ila sa kuno kang kuan, Lando.
Hindi na natin iro dire.
Wa man sad sila iro. Ang anak na siya. Koy, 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 koy. Dali.
Maraming ano dito. Masasamang loob. Mm. Kasi, yung kanya kay nanay daw, tindahan, ninakawan. Mm. O di nila i-close ma?
Close ay, hindi ko alam akong kandado.
Iguba.
Kuyawa. Unsa sila iro?
Nga nga. Di ta kumpiyansa. Busog na ako. Kain na rin kayo. Ang gangis na.
Gangis is real. Good evening. Meron akong kortina. Uh, di ba? Yun yung mga, mga luma kong kortina sa kabila. Na hindi ko pa na ano doon, hindi ko pa na nalagay. Dinala ko dito. Okay? Dahan-dahanin lang natin yung ating uh, pag kumpuni sa ating munting bahay. Bye! Thank you, Ate Burns. Maraming salamat po. Sobrang priceless yung kaligayahan ng dalawa kong inay dahil sa binigay niyo po. Early Christmas blessings. God bless you more.